Umalis. Ayan na. Ito na si Delubyo.
Kayang-kaya ng kalabaw.
Kayang-kaya pala mga kanipis daw. <laughs> Ayan na, ito na. <laughs> Ayan na. <laughs> Ayan na, patay ka ngayon dyan. Oh. Wala yan. Bibitakin mo ngayon yan. Bibitakin mo ngayon. Hindi. Ayan na! Patay ka na ngayon. Toying-toying ka. Ayan na, toying-toying! Kaya mo ba yan? <laughs> Yan. Ang loli mo. Ayan na. Toying-toying! Kaya mo ba yan? <laughs> Ayan na, mayari ka ngayon, toying-toying! Ayan na, lumabas na yung Simon. <laughs> Sasayaw-sayaw ba kanina? Sino siya? Ang bangis niyang gumiling. Ang bangis niyang gumiling. Daling, daling. <laughs> Daling. Daling, daling. Ano yan?
Oo, hindi dagdag pa kasi Karil.
Hindi pa rin kakayanin yan yung lima. Mamaya-maya lang yan, wala na yan. <laughs> Kahit lima, hindi kaya. Tatlo. Baka di pa kaya makatagpos doon yan eh. May iba yung putik na to. Hindi yung katulad na hinahakutan mo na
Yung pa, yung pang kay...
dami-dami pang mahirap dyan oh. <laughs> Dapat nga, di mo dito dinala yan eh. Bata-bata ng kalabaw mo, dinala mo dito eh. Oh, ayan na, oh, kita mo, ayan na, nagsisimula na siya mahirapan mga kakagri. <laughs> Boy, ako sa'yo, bababa ko na yung dalawa dyan. Dadaanan nila kon. Ano gusto mo, masira yung kalabaw mo, wala ka ng kalabaw bukas. Ayaw maniwala, bahala ka, sinabihan na kita.
Pare, ayusin mo yung karga ko.
Baba mo na yung tatlo dyan.
Ayusin mo, Ariel.
Hindi ka naman papagalitan ni Kabisi eh, kaysa masira yung kalabaw mo.
Nabawasan pa isa.
Kita may dadaanan natin oh. <laughs> Ala ka, pinapayo ako. Kita nyo mga kakri ha, baka sabihin nyo na naman, hindi ko pinayuhan yung bata. Pinayuhan ko yon. Ano ginawa? Ano yung makunat doon? <laughs> Ano yung makunat? Yung lumalagotok doon sa may gitna doon.
Ha? Tara, ayusin mo kayo. O, dyan na lang.
<laughs>
Wala na siya.
Kaya-kaya naman yan, subok na yan eh.
Malayo lang sa tulungan yan.
Ayun eh. <laughs> Alam mo may magugulangan mo si Toying Toying, dyan na lumaki yan. <laughs> Mahalaga isa eh. Kaya di pa rin kaya yan. <laughs> Sisira pa rin kalabaw mo dyan, bahala ka. Dapat di mo kasi dinala rito, kabata-bata nung kalabaw. <laughs> Lalagyan ko bang ganun tugtog? <laughs> Sige, lalagyan ko ang ganun tugtog. <laughs> Pambuta. <laughs> Mamaya doon sa may pumuputok, kita mo. <laughs> Papawas ng papawas niya, mamaya wala nang karga yan. <laughs> Aging, maniwala ka sa akin, mamaya wala nang karga yung kalabaw mo. Oh. <laughs> Ay, kadaming bato pala dito. Aray ko. Ang sakit. Mamaya, yung kalabaw na yun, wala nang karga yun, mga kag. Tapos wala nang karga. <laughs> Galing na eh. Pahinga muna sila rito mga kagri, sa medyo matigas. Dito, sa gawi rito, mababawasan na naman karga ni Aging doon. <laughs> Hindi na makakalakad. Mamaya wala nang karga yun. Doon, sa gawi doon, nandun yung mga natin. Tayo tayo, lulumutin yan. <laughs> Lulumutin yan. <laughs> Magilaw na nga eh. Ah, kaya na. Saan na ba yung mga makunat kanina? Ito, maayos pa rito. Mataas yan, no? Doon tayo, sa may makunat doon. <laughs> Lalaglag. Ayan na mga kakri, bumutas na si kuya. Kung saan saan na sila dumadaan at napakahirap ng daan. Ako po, nalaglag na, ayan na. Ayan na. Butit di ko pa nakuha. <laughs> Ito. Ito. Mahirapan na sila na naman dito. Kanya-kanyang butas na.
Ayaw sumunod ni Kuya TikTok doon. Nalaglag yung minete doon. <laughs> Yung isa. Dito isa. Ayan na. <laughs> Sumisipat-sipat si Toying Toying ko doon. <laughs> Sa kaya ako dadaan eh. Kaya Toying Toying. Ayan na. Naku po. Lumalagotok doon. Ayan. <laughs> Ayan na. Hirap. Hirap, Jesse. Ayan si Toying Toying oh. Uy, lumalagotok. Lumalagotok-ski.
Sino siya?
<laughs> Ang bangis niyang gumiling. <laughs> Ayan na. Oh, ayan na, ayan na. Patay mga kakri. Ayaw ang kunat. Ayaw umalis. Ayan na. Ito na si Delubyo.
Kayang-kaya ng kalabaw.
Kayang-kaya pala mga kanipis daw. <laughs> Ayan na, ito na. <laughs> Ayan na. Ayan na, patay ka ngayon dyan. Oh. Wala yan. Bibitakin mo ngayon yan. Bibitakin mo ngayon. Hindi. Ayan na! Patay ka na ngayon. Toying-toying ka. Ayan na, toying-toying! Kaya mo ba yan? <laughs> Yan. Ang lalim mo. Ayan. Toying-toying! Kaya mo ba yan? <laughs> Ayan na, mayari ka ngayon, toying-toying! Ayan na, lumabas na yung Simon. <laughs> Sasayaw-sayaw ba kanina? Sino siya? Ang bangis niyang gumiling. Ang bangis niyang gumiling. Daling, daling. <laughs> Daling. Daling, daling. Namali ako na daling. Ano ito? Ayan na. Taying, taying! Kaya mo ba yan? Nagpapahinga lang yan. Taying, taying! Kaya mo ba yan? Ayan na! Gumapang na mga! Binatak, binatak. Huwag ka luluhod. Huwag ka luluhod. Nakakahiya. <laughs> Ipupwersa na ba naman eh? Pinigil pa, pambira. Ayan na. Lumabas na. Kamali ako. Eh, nagsasalita na mag-isa. <laughs> Kanina sumasayaw ako, nagsasalita na. Ayan ka, matay kaya, taing, taing! <laughs> Ano ba yan? Kabaong na yata yan! <laughs> Hindi, hindi, wag muna, nagpapahinga lang. Wag muna, nagpapahinga lang, wag muna natin bigyan kabaong. <laughs> Nagpapahinga lang. Ayan, ayan. <laughs> Nakanganga na si Toying Toying. <laughs> Nadali na naman Toying Toying natin mga kaagri. Oh, nalaglag yung ano. Na, sinsa, sinsa, sinsa. Yung sinsa na pagot. <laughs> Ayan na, Toying Toying! Kaya mo ba yan? Ayan na mga kaagri! Si Toying Toying! Kabaong! 1! 2! 3! Kabaong talaga mga kaagri! Tagal ng pahinga binigay ko mga kaagri. Kabaong talaga! <laughs> Ay, kabaong yung sumasayaw. <laughs> Sino siya? Ang bangis niya! Ang gumili ang bangis. <laughs> Ang kunat mga kaagri. <laughs> Nadali yung pambato ng Team Bahog mga kaagri. <laughs> Nakanganga mga kaagri. <laughs> Sino siya? Ang bangis niyang gumili. <laughs> Ang kunat niya, no? Paano? Parang sticky, oh. Ayan na. Ah, tayong tayong! Patay ito, mga kaagri. Dito, mga kaagri. Dito. Ayan na! Ayaw, mga kaagri. Ayan na! Ayaw, eh. Ayaw mabiyak, eh, oh.
Register ka.
<laughs> Kamaong talaga. <laughs> Natawa-tawa si Gerald. Nakakuha na mga kaagri. Ayan na, tawing-tawing, didiskarga. <laughs> Ay, nako. <laughs> Iwanan nyo na si Toying Toying. <laughs> Pambira naman kayo. Didilaan ka ng bulo dyan, Toying Toying. <laughs> Be, sabi sa'yo ni, ano dyan. <laughs> Sabi sa'yo ni Tanggol, be. <laughs> Nadali mga bawas, bawas na, bawas. Bawasan na, bawasan. <laughs> Mamaya ka rin, huwag ka maghintay doon, yung makunat doon. <laughs> Maniwala ka sa akin, di makakaahon yan doon.
Nauna pa tuloy ako sa'yo.
Ayun eh. <laughs> Dalawa eh. Ayan na, nagbabawas na po yung Toying Toying. <laughs> Sino siya ang bangis ng gumili? <laughs>
Ito yung daan.
Saya-saya pa naman kanina eh.
Malakas.
<laughs> Ayan, lima, oh, lima, lima, lima. Kaya na yan, kaya na yan. Toying Toying, kaya mo ba yan?
Mga kaagri, si Toying, Toying! Ayaw na yata mga kaagri. Ayan na. Ayan na sinasabi ko. <laughs> Naging truck-truck na. <laughs> Papalitan natin mahal ang brum-brum na. <laughs> Tawa naman si Kuya Rani. <laughs> Ayan na, ayaw na. Ayan na! Ayan na! Dito pala talaga daan. Nagkamali ka pala ng daan eh. <laughs> Okay, Rani, ba't ka sumunod dyan? Eh, baka mamaya dyan ka <laughs> Malungkot tong kaibigan mo. <laughs> Kasaya-saya ka din. <laughs> Ba't kasi ka doon ka dumaan? Lumiko na yung mga kasama mo. Ikaw doon ka dumaan.
Tinesting naman yung kalabaw mo.
O, tinesting doon. <laughs> Tinesting lang tayo kalabaw. <laughs> Dito tayo mag-ama. Ito yung abang natin si Tanggol. Ayan natin ito. <laughs> Sino siya? Ang bangis niyang gumiling. <laughs> Napagod si Toying Toying. Kakausapin na yung kalabaw niyan mamaya. Pambira ka na, pinapahiya mo ako. Eh, ka na naman. <laughs> Oh. <laughs> Magagalit na naman sa akin yung mga tao na ito. Tawa na naman ako ng tawa. <laughs> Eh, siyempre, pag boring naman, pagka hindi nagsasalita, di ba? Kayo naman, pagka naman pinasaya kayo, nagagalit naman yung iba. Pambira. Pinapasaya nga lang kayo eh. <laughs> Malamang hindi magmerienda mamaya. <laughs> Sa oras ng merienda, hindi magmerienda ito. <laughs> Nako, ayan na yung bulo mga kakakri. Oh. Ito, hindi ako naniniwalang makakatagpos to mga kakakri. Itong bulo na to. Wala nang laman to mamaya kung makatagpos man. O kaya dalawa, ganon. Kung akin tong kalabaw na to, hindi ko to dadalhin dito. <laughs> Sukat dinala dito mga kakakri. Aliko. Pinapaliguan. <laughs> Sino siya? <laughs>
Ganda yung pubuka.
Ayan na, sabi ko sa iyo eh. Abutan na tayo. <laughs> Tama lang na ikaw na una para abutan tayo lang kay Alex. Para ililipat. Sigurado ililipat yan eh. Ililipat yung karga mo na yan eh. Hindi makakatagpos yung volume na yan. <laughs> Posible, mga <laughs> Ayun na, ayun na ko mo. <laughs> Oh, pinipigil mo. Pinipigil. <laughs> Pinipigil mo, pinipigil. <laughs> Nagwawiper pa.
Hindi pina-overtake kanina. Pagkatagal mo to.
Oo. Kailangan na tayo dito. Dito tayo sa kabila. Lipat tayo. Huh. Huh. Hirap, Jesse. Ang bihira. Nandito na, malapit na tayo. Ito, madali dito eh. <laughs> Dito na, madidemonyo na ngayon dito. Akin yun. <laughs> Ayan na. Si Tanggol.
Hop!
<laughs> Pangsayaw naman naman. <laughs> Lalabas kabaong. <laughs> May dala-dalang kabaong yung sumayaw lumabas. <laughs>
Uy! Pinto pa.
Na, mamaya doon sa may mahirap doon, may meeting na. <laughs>
Kung dito yung pabasa ko yung aawalan no.
Nakakagri oh, nakabutas pa yung bulo oh. <laughs>
Ayaw na.
Nagpahingay mo muna ah.
Ayaw na sila.
Oh, sino siya?
Tatay papatayin kita! Pinapasama mo ko dito!
Oh, oh, ha, ha. Andrew, Andrew. Sige pa, sige pa.
Ah! Ito, madali-dali lang dito. Yung sa gawi doon mahirap mga kak.
Oh! Oh! Oh!
<laughs> Baka alipungahin pa sila, eh, no? <laughs> So, ito yung nadaanan namin.
Naging demonyo ako ah.
<laughs> Huh, arigo, arigo. Out, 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 out. Huh. Doon sa may mahirap na yun, andun yung mahirap. Doon, doon tayo. Doon. Huh. Huh, hindi ang dadaanan nila. Oh. Huh, ano ba yung mahirap? Andito eh. Oh, ayun. Ako po. Andun ang mahirap. Huh. Huh. Ayun, mga kasama na. Huh. Huh, ito po. Ito na. Ito na. <coughs> Ito na. Ito na. Ako po. Huh.